Abiso po sa mga customer ng Maynilad sa Las Piñas, Parañaque at Quezon City. Magkakaroon ng maintenance activities ang Maynilad mula ngayong araw hanggang February twelve. Ilang lugar sa B F International, C A A at Manuyo two sa Las Piñas ang makakaranas ng water interruption mula alas otso ng gabi, February six hanggang alas sais ng umaga, February seven. Gayon din ang B F Homes, Moonwalk, San Dionisio at San Isidro sa Parañaque City. Apektado rin ang Santa Monica, Nagkaisang Nayon at Nova Proper sa Quezon City. Pinapayuhan ang mga apektadong customer na mag-ipon na ng sapat na tubig.
Itataas na sa thirty percent ng benefits package ng PhilHealth simula sa February fourteen, kasabay din ng kanilang twenty-ninth anniversary. Ayon kay PhilHealth President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Junior, layon lang nitong mabawasan ang gastusin ng mga Pilipinong nagpapagamot sa ospital. Sinabi ni Ledesma na kailangan nilang itaas ang benefits package ng PhilHealth bilang tugon sa inflation o tumataas na gastusin ng mga Pilipino sa pagpapagamot. Halimbawa dito ang pagpapagamot sa chronic kidney disease na itaas sa four hundred five thousand six hundred pesos, pagpapagamot sa stroke na itinaas naman sa eighty thousand pesos, at ang pagpapagamot sa high-risk pneumonia na itinaas sa ninety thousand one hundred pesos.